Dahil po huli na naman. Huli na naman po. Mag-antay ako ng 2:45. Ayan na, ticket na. Ticket na. Mag-antay pa ako ng alas 2:45. Eh ano oras pa lang? Alas 12 pasado pa lang. Alas 12:30. Kaya bago mag 2:45, dahil may ticket na ako, magliliwaliw muna ako dito sa loob ng mall. Ganun lang kasaysayan ng lolo o senior. Ganun lang po kasaysayan. Tuwing Lunes po, tuwing Lunes. Nahuli ako ng ilang minuto, hindi na naman ako nakapasok. Antay ako next. Okay. Ang gagawin ko, pupunta ako ngayon sa supermarket. Bibili ako doon ng mangatngat. Kasi 2:45 pa eh. Pwede pa ako magmang inasal. Okay. Pupunta po ako sa grocery muna. Bibili po ako ng mangatngat. Kasi nagsusundo pa ako ng mga apo ko alas 12. Alas 12 sana sakto eh, pasok eh. Okay. Pupunta po ako ng grocery. Supermarket pala. Bibili ako ng mamerienda ko doon. Ayun o, supermarket o. Yan. Papasok muna ako dyan. Alas 2:30. Mahabang oras pang antayin.
Aha. Bibili muna ako ng mga ngat at saka tubig. Pag nakabili na ako ng mga ngat, mamaya pasok ako dito. Yan. Okay guys. Okay. Yan. Kasi dito, hindi lang ko nagmamadali kanina. May baon sana akong kamuti kahoy <laughs> sa saging. <laughs> Kaya sa mundo, nilagang kamuti kahoy at saging. <laughs> Mamadali ako eh. Kaya ito, eh, papalitan natin ng ano yan, ng cornic. Cornic halagang 64 pesos. <laughs> Saka soft drinks, tubig. Hanggang matapos alas 5 na yan. Ayan. Asa na siya? Ayan. Cornic. Okay. Tsaka cheese it. Cheese it malaki. Wala cheese it. Ay, ito. Ito siya. Cheese it malaki. Yan. Ito babaunin ko guys. Ito na lang. Cheese it. Cheese it. Cracker. Ay. Yan. Yan na lang. Ayoko ng mais muna. Kasi ngumingilo ng ipin ni Lolo Kidlat eh. Punta ako dito sa soft drinks. Bawal na po. Bawal na po soft drinks. Cheese it lang ito. Yan. Tsaka cheese it at saka Tubig na lang po, malamig. Tubig malamig. Yan, tubig malamig po. Dulas ka, Nonoy. Tayo. Cheese it. At saka tubig. Okay. Punta na ako sa counter. Ito lang ang aking ngatngatin. Oo. Kaysa naman wala. Bawang, buy bawang. Pass muna. Kasi nakakain ako ng guyabano. Mangilo ipin ko. Bah, haba pila. Haba pila. So guys, 10-4, 10-4.
So, doon yung pila, sir.
Saan, bossing?
Doon po.
Ah, doon ba?
Opo.
Kasi putol eh.
Putol, sir.
Oh, okay lang, okay lang.